Alright, so mga kamars, ah, nakadalawang area na kami. So ito yung huli namin.
Kakunti, lugi kami. Dalawang area. Ay, guys.
Wow.
Mag-ihaw na yung iba doon. Mamaya na doon ang kanin.
Oh.
Yun ang mga kasama natin.
Ito.
Oh, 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 no, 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 no.
Oh! Wait, wait.
Aquarium na yan.
Laki!
Oh, lalaki.
Oh, laki!
Ah, shoot.
Yan po, mga Mars natin dyan. five percent na lang. Ooh, dami.
Oh. Uy. Grabe sarapan niya mga kamars. Puro tilapia na mga kamars. You know, lupit yung... Yo, what's up mga kamars? Good morning sa inyo lahat. Merry Christmas. At yung mga kamars, at mangisda ulit tayo. Ito yung mga kasama natin, si Kapogs. Yan, at gamit yung motor ni Timors. Papagaling pa kasi yung may-ari nito. At si Kuya Randy. Ayan. At hintay pa natin yung iba. So, meron tayong kasamang bago ngayon, si Christian from Lopez. Shout out pala sa mga taga Lopez Quezon. Yan. Tayo muna tayo dito. Ah, ito pala. Bagong recruit from Pangasinan. Si Engineer. Si Kuya Ronald. Ito yung asawa ni Ate Margie.
Engineer po. Di maluwan ano.
Ayan, sama daw siya. At magkikilaw kami maya. Kilaw, sugba.
Di maluag.
Right, so may dala na tayong kanin nandun sa tricycle.
Nilagyan ko ng ano.
Hintay lang natin sila.
Alam yata naman na nalaglagan eh.
So yan nga mga kamars, no, at medyo matagal sila kaya pala nandun sa kabila dumaan. So tara, let's go, punta natin. Naka ano na yan. Doon, doon, punta. Punta natin. Yo, what's up mga kamars? Dito tayo sa Barangay Kinalaglagan. So matagal na kami na naka, ano dito, nakapag-area dyan sa gilid-gilid. So malaking pinagbago pala oh, gawa ng yung malakas na bagyo ang nangyari. Ayan, at hinintay lang natin sila Kapogs.
Yan na.
Parada muna natin.
Ata. Down na pala tayo. Aray. Eh. Di mo pa ba daming laman ng pata nga. You know, dami laman.
Sir.
Puro goldfish.
Alright, so mga kamars, at doon kami mag-umpisa sa ano, doon sa unahan pa. Dito mo kami dadaan sa gilid. Daming tayo. Tayo ng isda. Ay, malumot guys.
Alright, ang dami ulam. Mga idol. Yan, dahil magaan yung mga ipot ng mga manok. Dito tayo nakapunta dito. Di ya, sa bandang ina.
<laughs> Daming tanong ah. Kala mo mga investigador eh. Lah, yung ino.
Ano yan, yung dyan. Saan pa mga yan? Bagal mga yan.
Kinalaglagan guys. Dito na kami guys. Tandaan kayo, baka malaglag kayo dyan. Ad. Ah, daming ko no. Daming pula. May maya. Parang malalim ito dito no. Ah, di babaw pala eh.
Bumaba pa nga. Kamu ayungay na. Hanggang dito tubig niya.
Mas lagi sa kon.
Um.
Alright, so mga Mars, at nandito na kami sa spot. Sa Barangay Kinalaglagan pa rin kami. So nandoon yung mga motor natin. At dito kami pumunta, papunta kami doon.
Yan, kahit huwag na yan, ayos yan, ayos na yan eh.
Ikaw na magpangalan para ano.
Yan po, si Wancho.
Ako si Wancho, sabi mo, mga idol.
Teka. Yan po, yan. Yan, si Taguro.
Bitawan ko na to.
Oh.
Yan. Off na. Off na tayo.
Ang babaw lang dito, oh.
Babo, eh, na may bataw. Kita na eh.
Hindi ka pwede lubog yan.
Eh, hindi!
Bawal.
Allah, hindi. Basa pala eh. Hindi pala, ano, wala pala.
Wala yung pang inglas. Yan po, marami na daw po sa ilalim.
Lubog na din sin sa say goodbye.
Ha?
Sa pinatlan.
Yan na. Gayo.
Alright, so mga Mars, at ito, lapit, lapit.
Baba.
Lapit.
Ang ganda po lagi sa aquarium.
Sige, huwag na rin. Aquarium na yan.
Yan, laki! Oh, lalaki.
Oh, laki!
Ah.
Shoot!
Yan ang mga kasama natin.
Ang ganda.
Oh, oh, no, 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 no.
Oh! Wait, wait, lagay mo na.
Ang lakas ng alon!
Palagay.
Ang lakas ng alon!
Palagay niya sa aquarium.
Alon!
Ang laki nga ng ano dito, no? Goldfish.
Palagay niya sa aquarium.
Ah.
Baka makatapos may kanduli, parang may kanduli ako natapakan.
Laki ng goldfish.
Ah.
Nakaw, isip tayo.
Yan o mga idol oh! Sisid ka sa akin, kapit ka sa akin, sisid ka.
Oh.
Huwag mo itutumba, kupal ka.
Ayoko baka mabulabog ako.
Ang dami na agad huli.
Uy! Mura na naman na.
Hindi ho.
Wala.
Sino yung sabing kupal?
Wala.
Wala ako sir.
Wala ho.
Narinig ako, ha?
Wala.
Ah, nagsabi
May narinig ako eh.
Wala.
Iwasan yung kwan.
Oo.
Okay, off mo na.
Ah, sa din na eh.
Sige, diyan ka na lang.
Yung po mga Mars natin dyan.
Ito mo sa lubog.
Yung po arroyo.
Sabi gusto ko tumalon.
Arroyo.
Wala tatalunan.
Wala na sabit lang.
Diba? Tanggal ko na ito.
Nagtatalo na ng arroyo eh.
Yun yung ilalagay na tata ng mamay.
Opo. Hindi ko may kulang ko titin eh.
Oo.
Sa Jamalo.
Nadali mo. Marami ko sa gitna.
Kaya marami daw po arroyo sa gitna. At yan po mga kasama natin. Tupa, tupa. Agad.
Ang dami, ang dami.
What, what, pahila ko, ari.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Ari, ano eh.
Ini, ako. Tara, tara.
Hindi ka.
Ang daming nahuli.
Ayoko na, lambot nga na tabako eh.
Patay niya, patay niya.
Ay, wag ka, wag ka kumapay.
May kanduli daw dyan.
Ay, lambot ang tinatawakan ko kuya ko.
Isda dito hindi kwan.
Wala niya.
Hindi mailap. Hindi, hindi mailap.
Ay, may lap ah.
Hindi.
Ilan naglatalo nun.
Hindi mailap.
<laughs>
Nagtalo ng sa harap ko eh.
Mababait. Pang aquarium ang yung nahuli na kangunag.
Hindi nadala rin ko pa rin eh. Ang daan, para sa saan eh.
Kaya ako hindi magawa.
Tara, paano pag nakahubad?
Kaya ako nagpahigit.
Magandaan pala.
Tama mo na. Tama mo na kasi may may ano,
Yung tilapia po mga Mars natin yan.
Ang laki, ang laki.
Yung.
binubugaw mo sa ano.
Yung dami daw doon. Ito yung kabila.
Off mo na. Yun.
Walang buta.
Dami daw.
Wala na yung ay, duwag. Ang dami din eh.
Nakatingad na nga ako.
Player.
sixty-three.
Ha?
sixty-three.
Si Tre. Ah, mag-video ka.
Tipid ah, tipid.
Kuhaan, kuhaan mo kami lahat tapos sabihin mo na ewan ko Mars, at kakatapos ng isang area namin.
Yan po mga Mars natin dyan.
Yan, yan, ay.
Kakatapos po isang area natin. Yan po. Yan mga kasama natin dyan.
Di tayo. Zero, zero.
Yan. At, uh,
Ang huli.
one, one, one. Taas ka, taas ka, taas ka.
Three, four?
Oh, dami.
Yung mga ito lang.
Limang kilo. Patay. Yan po, mga Mars natin dyan. Pangalawang area po.
Na, mamapasa tayo.
Kita ba sana? Ugay. Loko-loko dito ah.
Dapat ba banda-banda pa rin eh.
Isla.
Pangalawa po area.
Ba't umikot agad?
Ha?
Ba't umikot agad?
Ay, ang dami ng isda.
System porsyento.
Yan po, mga Mars natin dyan. Marami na daw po naglipatan. Libadan.
Bago pandong, bababasa.
<laughs> Timang.
Bayang, bayang, bayang. Oh, bayang. Bayang.
Ang dami nakatalong.
Marami po nakatalon, mga arroyo. Masarap na naman sa dadating na Pasko. Masarap magpuchiro.
Wala nang nagbabating dito ay.
Ha?
Wala nang nagbabating.
Napakibo agad, napa
Yung kinakuha, kinakuha mo.
Right.
napaano agad sa mababaw, dapat ay napalalim-lalim pa.
Yeah.
Ano yan?
Okay. Okay.
May isda nga dito.
Oh,
Tide powder. Tide powder. Must tell the story. Do, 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 do.
Pare. Langoy ka na yan, langoy.
Cool.
Lalaki.
Tuwa na naman ni Ronjay. <laughs>
Sarap bangin iyan. Aba. Pangalawang aryada kami nagdulay.
Mapupuno yan, wala ka mapupuno yan.
Marami ngayon. Pagka rin napuno natin eh.
Bo! Malabong mapuno yan.
<laughs> Siksikan pa yan, no?
Walang kukuha ng palapa.
Mabukuan niya.
Edwin, ari yung ano, are kahoy o ba o niyog? Nasa loob.
Lalaki eh.
Are, niyayapakan ko are.
Yun ay kala,
Ay,
Are, are.
tino kala, kala maibon.
Kahoy yata pag hindi kahoy niyog.
Kala maibon. Si Juan.
Yeah.
<laughs> Ang galing ng ibon. Gawa ni kawan. Ang kami siya. Nagre. Bawi tago mo. <laughs>
ba't doon may pala pa?
Kineta mo, ang dami ko walang palapa.
Basta.
Big boy. I need a big boy.
Marami ngayon.
Padalawang area pa lamang.
You know,
<laughs>
Ah, diyan sa may ano, may mga may palapa, may mga
baby.
Marami pang talapia.
Yeah, big boy.
Lalaki ng tilapia, oh.
I need a big boy. I need a big boy.
Kaya mga taga-simsim may abot dito ng pam pamimingwit eh.
Guys, ano muna?
Oh, hindi nga ako nakatingkad eh. Oh. Oh.
Yeah.
Pag nakatingkad ako, ganito ako tungkad. Shing, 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 shing.
Di pa ako nakatingin.
Kapag hindi ako nakatingkad. No, no, no.
Ipadahdahan mo ito pugo.
Oo, padandahanin mo daw.
Patay, manok.
Ano yan?
Manok.
Oo, dandahanin mo daw.
Iyo raw pa pakiputi na.
Dikit na yan. Magkadikit ng ilang ano na yan.
Dandahanin mo na dos.
Magkaano na ang lambat na yan sa ilalim. Magkadikit na. Ako na, ako na kailangan sa ilalim po yan.
Ay, yung kandula.
Yun, natulala na.
Ang unggoy, mansing.
Alas kadikit na pala eh.
Magkadikit na nga.
Magkadikit na yan sa ilalim.
Asan mo?
Ilang taas lang ano.
Talaga mga ba't?
Yan mga mars na po.
Doon lamang pa to eh.
Yan.
Hindi, malumot dito na.
Baba pala din puti.
Meow, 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 meow.
Ah, sorry.
Meow, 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 meow.
Aba, di wala na ulo.
Meow, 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 meow.
Tinis pa rin yan eh.
Sa mundo wala nang liit-liit na yun. Palagay sa aquarium.
Kami, kami.
Yan po siyam.
Hindi. Yan, bibi oh!
Tunay kaya yan?
Hoy, ano, tangin laruan yan.
Gumagalaw nga eh, kalalaran na.
Kailangan laruan! Kailangan laruan!
Kalalaran eh, kalalaran.
Bak!
Di, di, di battery yan.
Wak, wak, wak! Parang laruan ah.
Oo, go sa kaya nga.
Nga isang ini siya man.
Doon kayo sa gilid.
Wala na?
Wak, wak, wak!
Eh, halos kinuha ko na eh.
Tatalo ng ka.
Yo, yo, yo! Alright, so mga kamars. Ah, nakadalawang area na kami. So ito yung huli namin.
Kakunti, lugi kami. Dalawang area. Ay, guys.
Wow.
Mag-ihaw na yung iba doon. Mamaya na doon ang kanin.
Oh.
Yo, alisin mo yan.
Po, mga masapi dyan, arroyo. Yan.
Miss Daddy yan. Ya, ya, kitang yan.
Asan?
Ya, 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 taas, ya, ya, sa bubong ya.
Ano isda?
Ya, sa tapat niya.
Ano isda? thirty-seven na lang. Oh.
Goldfish.
Pasko na. <laughs> Yun.
Lalaki na arroyo.
Hindi.
Na, ha?
Pwede dyan.
Ang lalaki ng arroyo.
Ang tagal na dalawa.
Hindi ko muna tabakan ka dulay.
Ha?
Hindi ko muna tabakan ka.
Sana ibutas na naman. Yan, mga masapi dyan. Na po. Una, una po.
Baliktad ang ano dito.
Eh, nasarado na.
Ang halos pupunta doon. Pagdaan ko sa loob, pumunta naman doon.
Okay yan.
Oo, di kaya kaya doon eh, kung tayo doon pumunta walang alon kanina. Dito na may meron.
Ang tagal na yung dalawa. Ay pa yata ay, naglalakad pala ah.
Tilapia.
Kita ma?
Meron?
Tilapia eh.
Yan, lagi di sa baba. Malalim nga, lubog sa kidweng. Kahoy yan.
Sarap siya bagi.
Lalaki ah.
Ang lalaki, ang laki ng talapiyang yan ah.
Ate, babaki for tilapia. <laughs> Kaya natin ng arroyo. <laughs> Katala. May kahoy dito. Yan, malalaglag na.
May kahoy nga.
Hindi.
Hindi, balot lang.
Alright.
Yun, akin na maliit. Laki tilapia ah.
Hindi, ikaw mau ini malaki kamay.
Dito ka, kuya. Ito. Ito sa'yo. Medyo maliit.
Kahoy yan ay, kahoy.
Sa akin yan.
Okay.
Dito ka. Ah.
Hmm, malalaglag.
Hindi yan.
Kahoy.
Umangat ng kahoy.
Ari ah.
Hindi kayo nang inalis ko.
May umangat kanina.
Tay, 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 tay.
Pupunta ko.
Kaya nga, doon nga.
Laki ng angat. Kaya pala ano.
Hmm.
Nawala isda.
Yung inalis ko yun doon.
Nawalang isa.
Uy, ayos yung pag-video.
Okay.
Ayos mo yun.
At da da da
Ang dami, <laughs> ang dami nagpasok ang goldfish.
Para hindi magreklamo ang mga viewers. Yo, what's up mga Mars? Shoutout kay Idol Japersniper. Dol, thank you very much.
Nakaw, palubat na twenty-eight.
Merry Christmas!
Merry Christmas, Dol.
Christmas na, happy pa.
<laughs> Katal na.
<laughs>
Juicy yan mamaya.
Lalo ka ni Torne habang nag naggagano niyan, nagyuyusi. Ganun siya. Tamba, yan. <laughs> Bala rin, di ba?
Christmas na, happy pa.
Eh.
Hindi. Hindi, pero pag init, kayang-kaya ko yun.
Oh, parang tagal naman ba?
Ma...
Kaya mo na.
Re, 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 re. Yo, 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 yo.
Mainit naman ang tubig eh. Yo, yo, yo!
Ito ano? Oo.
Okay.
Bitawan mo yan.
Yo, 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 wala. Wala ko lang.
Ay, tilapia. Yung sa bagyo ko yata ito eh.
Yeah.
Maputla na eh.
Yan nat.
Panghampas ko yan, panggarot, pang
Ah.
Babangin natin yung mga tilapia na.
ano ko.
Wag din si mama, yan mo na yun.
Sabi wala tayo na uling tilapia.
Oo, di, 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 di.
Bangin natin to.
Bakit natin yan, kawawa naman.
Kilaw. Oh, sarap na.
Ay, kilaw, huwag na pa ba magkilaw?
Wow.
Bangi yan.
Oo, di, di, di. Kapit.
Be!
<laughs> Eh, si gano'n yan.
Dito ang marami, kuya.
Do, do, do.
Huwag ka munang, kanina pag pagpunta mo dito, wala na.
Wag. Steady lang.
Kita mo yung isda gumagano, no?
Ano yan, ahas?
Yung mga idol!
Pana sana eh.
Saan ba nga?
Bawawas sa tiyawi, box daw.
Ay, hirap.
Diyan ka muna. Go na, go.
Bakit?
Daming rose lalim mo.
Hmm.
Pero buhangin ha.
Ang pino nga, ay.
Suyo eh. Huwag mo na.
No.
Pulpugan pala rin eh.
Ko ganyan na.
One million.
Magkano hawakan nila? May bulak dito. Yung umaga.
People ka. Nilalagay niya. Ang ganda ba? Siya, namatay na. Lalapit-lapit pa tayo. Siya. Mabuti ka, hoy. Ang ila, ang lalim na rin. Yun, batalwa.
May yero din eh.
Meron nga.
Yero nga, huwag mo ano na.
Ang haba.
Hindi ko pa nga nakuha yan. Kunahin ko dito, marami dito eh.
May kahoy pala. Ari, oh. Bago malan na din eh.
Lamig.
Mainit.
Pinamig na naman.
Ah. Hmm.
Ano isda? Ang dami raw.
Ha? Na.
Isda.
Naku, putol na pala re. Aray, tingin.
Kaya wag mo sa ano eh.
Ha?
Areno.
One, two, no, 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 no. Damay. Sa balik.
Kaya mo ito. Yan, ganyan lang ha.
Oo ah.
Pakan mo pa rin dyan.
Naku.
Yan.
Ito, marami daw pong arroyo. Attack on Titan. Attack on. Attack on.
Oh, butas ito.
Patay ka! Ito mo.
Dito ba ako kuya?
Yan.
Kabila dito.
Saan? Yan.
Saglit ah.
Wait, butas na pala, aray.
Ito, men. Ito hawakan mo. Sa kamay ko.
Yan.
Aray, ah, para na. Ako na mag-abot na, aray.
Yan.
Para kami tungkod.
Galing ko sa hero. Dito maraming isda eh.
Huwag lang kalpas. Ay si ano nga po ang naano eh, gawa na nitong puga.
Tornel ka, hapakan mo itong tinggan. Kasi pag gano'n ko sa hero, gumagano dito.
Ano sa Jera?
Binubunggo. Hapakan mo dito.
Saan?
Ano yung paa mo?
Naku, natungga-tungga na tinatapakan ko.
Ano ha? Nakala ha?
Yan po, mga mars natin dyan. five percent na lang. Ooh, dami. Dami basura.
Oh.
Yan nga, you know.
Oh, mga Mars. Ah, idol. Yan lang, yan lang. Nagano na sa doon? Oo.
Anong, anong masarap?
Kumain muna tayo mga idol.
One more, one eat. Asa kaya? Okay.
Ang sasawa?
Ha? Eh.
No, buka, buka, buka.
Wala akong dala.
Wala din kalamansi.
Hawakan mo na ko yung kan.
Paano siya maliit yan? Yeah. Baby, kaliwa ko.
Arroyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Ito, walo, siyam, sampu, anim, pito.
Walo re. Ari pa.
Yun. Doon nga, malapit si Randy.
Yung pambakal butay. Kay Topacio, namatay yun eh.
Ah.
Yung malaking kambal. Nadali ang pulpugan. Nadali ang pulpugan. Dami, dami, dami biro. Yan, kakain na tayo.
Parang bro kami si Kapog sila eh. Kung magganon sa ano. Babay ko piso.
<laughs>
Kala mo eh. Shuko eh. Eh, scuba diver eh. Wala pang ano yan.
Wala pang green, wala pang mas yan.
Wala.
Nakaw, mamamatay na. one percent or later.
one percent lang pala eh.
Naon na ka
Dapat inano mo na to.
Ito na. Ito na yung mga mayari.
Yung guys oh, huli namin oh. Oh, uy. Lapit na pala to. Ayan. Oh. Ah.
Siya, makawala na isang kare.
Hindi yan.
Papaspin.
Makaya rin ka ako.
Yun. Ay, ten percent lang pala to. Yung mga kamars, at ito na yung huli namin kanina. Oh. Uy. Grabe sarapan niya mga kamars. Puro tilapia na mga kamars. You know, lupit yung yun. Ay, yung sa ano to no?
Pinagtanggalan ng kilawin.
Kilawin. Ang lupit mo talaga, engineer. Yung nilalamig ni Squirandi oh. At lah.
Buti pa punta ako sa tubig.
Yun, kilaw.
Hindi tayo napagdala ng tiyanin eh.